Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao. Check na check na araw din po sa ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo. Sampung araw na lamang at Pasko na. Feel na feel na natin ang lumalamig na simoy ng hangin na karaniwang tanda ng Pasko. Bumibigat na rin ang traffic at kabi-kabilang handaan, reunions, at nag-iipon na rin tayo ng mga get-together moments kasama ang ating mga kamag-anak at mga kaibigan. Subalit, kung hindi tayo mag-iingat mga health checkers, ang saya ay magkakasabay din ng maraming mga sakit o karamdaman na pwedeng tumama sa atin. Sa ating series ngayong buwan, napag-usapan natin ang mga iba't ibang health and wellness issues ngayong Kapaskuhan tulad ng physical and psychological stress na dala ng holiday season. Itutuloy natin ang usapin tungkol sa holiday season health and wellness, focus naman sa digestion at food for the body and soul. Napakapalad natin makasama ang isang health expert para pag-usapan ang mga common digestive issues na maaaring tumama sa atin kapag holiday season. Atin pong i-welcome ang isang batikang internal medicine gastroenterologist. Magandang araw po, Doctor Marco Luciano R. Medina. Maligayang pagbabalik po dito sa Health Check Plus.
Magandang araw sa iyo at magandang araw din sa ating mga tagapakinig at tagapanood.
Maligayang pagbalik po dito sa Health Check Plus, Doc Marco. So, uh, simulan na po natin ang interview dahil napakarami po namin natatanggap ng mga katanungan mula sa ating mga health checkers tungkol sa digestive conditions. Ka- kapag napanahon na ng Kapaskuhan, no? Alam niyo, Doc Marco, ang unang uh, tanong dito ay ano po ba ang nagtitrigger ng upset stomach?
So, una sa lahat, no, yung upset stomach is a layman's term for dyspepsia or indigestion. No?
Mm-hmm.
So, ang uh, pasyenteng may dyspepsia, ito yung uh, taong nakakaranas na uh, madaling pagkabusog, no? Um, bloatedness after kumain, pangangasim or pananakit ng sikmura. No? Ang pinakakaraniwang dulot or sanhi ng dyspepsia ay ulcer sa stomach or tawag natin ito ay peptic ulcer disease or GERD or gastroesophageal reflux disease or the reflux disease. Uh, ang pasyenteng may dyspepsia, karaniwan, um, mas hirap sila, no, or matagal yung pag-digest nila ng mga pagkain, no? Or yung iba naman, um, Kapag kumain tayo, no, yung mga pasyenteng may dyspepsia, hindi nagre-relax yung kanilang mga tiyan in response, no, or tugon, bilang tugon sa pagkain. So ang nangyari, nagkakaroon ng increased abdominal pressure sa stomach na nagdudulot ng mga simptomas na aking nabanggit. So kung bakit ito madalas na atin nararanasan during Christmas, no? Kasi alam naman natin na kapag Christmas, maraming Christmas party, maraming Christmas na mga reunions with the relatives and friends, no? Um, kadalasan ang labis na pagkain, no? Uh, lalo na yung pagkain ng mga matataba at mantika, no? Pag-inom ng alak, paninigarilyo, uh, pag-inom ng labis ng kape, no? Ay maaaring maka-aggravate, makapagdulot ng mga simptomas ng dyspepsia.
Mm-hmm. Yun po pala yun, uh, Doc Marco, na yung tinatawag na dyspepsia or indigestion. Na tama po kayo, napakadami kasing mga Christmas party ngayon. Ano? So maganda po na malaman naming mga health checkers, paano po ba ito maiiwasan? May mga nabanggit po kayo na mga pagkain at inumin kanina. Dapat po ba hindi ito uh, iniinom or kinakain kapag may Christmas party? Or ano po yung masasuggest nyo sa aming mga health checkers?
Okay. So, ang isang pwede natin gawin is kumain ng paunti-unti, no? Ang tawag natin dito ay small frequent feeding, no? Uh, small frequent na amount ng pagkain. Tapos iwasan, di ko naman din sinabi na huwag kumain, pero kahit paano iwasan ang pagkain ng labis na matataba at ng mga mamantika, no?
Hmm.
Iwasan din ang pag-inom ng labis sa alcohol, kape at paninigarilyo. Kasi tulad ng aking na-mention kanina, ito yung mga kadalasang nakaka-aggravate ng symptoms ng dyspepsia. So kung kayang iwasan, uh, maganda na, magandang iwasan natin para at least hindi natin uh, maranasan yung mga ganitong simptomas uh, ngayong Kapaskuhan.
Hmm. Buti po napaalalahanan tayo ni Doc Marco, mga health checkers, no? Iwasan ang mga matataba na pagkain at yung pag-inom ng alcohol at paninigarilyo ngayong uh, Kapaskuhan, no? Alam niyo, Doc Marco, marami po tayong mga health checkers dito na nagtatanong kung ano daw po ang kadalasang dahilan naman ng heartburn. Actually, nabanggit niyo po ito yung nangangasim yung tiyan, no? Uh, ano po ba yung kadalasang um, cause po nito? Meron po ba? Kasi madalas po nararanasan ito, lalong-lalo na po ngayong Kapaskuhan.
So ang pinakakaraniwang sanhi ng heartburn, no, uh, o yung mainit na pakiramdam, no, dito sa ating dibdib, no, ay GERD, no, or yung gastroesophageal reflux disease, no. Ang mga pasyenteng may GERD, no, uh, ito yung mga pasyente na may um, yung junction or yung area kung saan na, um, yung junction ng stomach at ng lalamunan, no, sa mga nitong pasyente ay maluwag, no? Kadalasan, uh, ito yung nagdudulot ng mga simptomas na yung acid umangat papuntang lalamunan or esophagus na nagdudulot ng symptoms ng GERD. Um, kung ano ang mga pwedeng gawin natin sa mga pasyenteng may ganitong symptoms, so kung mild lang naman yung symptoms, pwede tayong magbigay ng gamot na makakapagpababa ng production ng acid sa tiyan, no? Kasi ito yung nagdudulot ng mga simptomas ng, na related sa GERD or yung heartburn. No? Ito yung proton pump inhibitor, uh, tulad ng omeprazole, esomeprazole. Uh, I'm sure is, uh, marami sa atin ang, ang, ang familiar with this type of medications. Pero kung ay isang pasyente or ang isang tao ay nakaranas ng heartburn na may mga kaakibat na alarm symptoms tulad ng, um, mahi-, um, masak-, uh, mahirap or masakit na paglunok, pangangayayat, no? Labis na pagsusuka, pagsuka ng dugo or pagdumi ng dugo, uh, then kailangan ito yung mga pasyente na kailangan sumailalim na endoscopy kasi kailangan malaman natin kung may mga iba pang sanhi, uh, nung, uh, mga simptomas na kanyang, uh, naranasan bukod sa simpleng GERD lang.
Hmm, yun po pala yun, Doc Marco, no? So talagang kailangan may mga babantayan pa din kaming mga sintomas. Pero nabanggit niyo, Doc Marco, na may mga gamot naman para dito, no? Itong mga gamot po ba na ito ay dapat pinapakonsulta muna sa doktor bago po namin inumin?
Hmm, oo. Kasi yes, kailangan ng prescription, no? So, uh, yung mga ganitong gamot, and yung pagpakonsulta naman is for para at least ma-assess ng tama. Um, kasi mahirap na tayo lang sa sarili natin yung nagda-diagnose sa ating nararamdaman, no? Mas mahalaga na tayo ay makita ng isang espesyalista para ma-examine ng tama at mabigay yung tamang, uh, gamot at treatment sa na naaayon doon sa kanyang nararamdaman.
Doc Marco, liban po sa pag-inom ng mga na-recommend po na mga gamot ng ating mga doktor, no? Meron pa po ba kayong mga tips para sa ating mga health checkers para maiwasan itong heartburn?
No, diet modification, malaking bagay yon, no? So kailangan malaman natin yung mga diet na nakakapag-trigger ng heartburn. Ito yung aking mga na-mention na rin kanina sa dyspepsia, no? Yung pag, uh, inom ng alak, no? Pag-iwas sa mga pagkain ng mga maanghang, uh, pag-iwas sa pagkain ng mga matataba at mga mantika, no? Uh, so isa pang maaaring makatulong, no? Uh, para maiwasan yung ganitong symptoms, so make sure na kapag tayo ay matutulog sa gabi, no? Uh, medyo naka-elevate yung end, no? Para at least, um, yung tendency na mag-reflux pataas yung, yung acid is, ma-, is mas, uh, uh, there's lesser chance na mag-reflux yung acid papuntang lalamunan. Also, siguraduhin na, uh, after natin kumain, huwag na tayong higa at matulog. So para at least, um, hayaan muna natin na ma- ma-digest ng tiyan natin yung pagkain, no?
Hmm.
Uh, before tayo humiga or matulog. Um, lalo na sa gabi after ng hapunan.
Ayan, no? So ating ma- narinig mga health checkers, diet modification at pagtaas ng ating mga ulo, no, kapag ah, matutulog na at hindi paghiga agad, no, kapag tapos ng ating dinner o kaya yung mga panghapunan natin. Alam niyo, pasintabi po sa mga health checker na kumakain ngayon, Doc Marco, kasi gusto namin pag-usapan naman yung tungkol sa diarrhea at constipation na madalas ding nararanasan tuwing Kapaskuhan. Doc Marco, unahin po natin ang tungkol sa diarrhea. Paano po ba ito maiiwasan at ano po ba yung mga pagkain or mga inumin na pwedeng magdulot nito?
So meron kasi tayong tinatawag na food-induced diarrhea, no? Ah, isa sa mga common cause ito, yung labis na pagkain ng mga mamantikang pagkain, no? Kasi minsan, no, um, hindi na metabolize kapag lalo kapag yung mga pagkain na labis sa taba, no? Umaabot ito hanggang ating, ah, bituka, no, na nagko-cause ng simptomas ng diarrhea. Ah, isa pa sa mga taong lactose intolerant, no, ang pagkain or pag-inom ng mga dairy products ay maaari ding magdulot ng, ah, simptomas ng pagtatae or diarrhea.
Hmm. Alam niyo, Doc Marco, yung ah, mga na-advise natin, no, talagang na-emphasize na kailangan medyo conscious tayo sa ating pagkain, no, ngayong Kapaskuhan. Pero alam niyo po, meron din pong nagtatanong dito ng isang health checker sa tinatawag na tungkol sa stress, diarrhea. Ano po ba ito, Doc Marco?
Yung stress diarrhea naman ay walang kinalaman sa pagkain, no? Ito yung, ang dulot nito ay yung pagtaas ng level ng hormones na cortisol or epinephrine sa ating katawan, no, na dulot ng stress.
Hmm.
So usually, kapag yung isang tao ay out of stress na, no, um, at yung level ng hormone ay bumalik na sa normal, then mag-i-improve na rin yung symptoms.
Hmm, yan po pala yun. So talagang meron po pala tayong tinatawag na stress diarrhea talaga na dulot ng stress at yung food induced naman na ah, kadalasan ay sa labis naman na pagkain. Doc Marco, liban po sa stress diarrhea at food-induced diarrhea na dulot naman na sa labis na pagkain, meron pa pong ibang causes ng diarrhea na dapat naming tandaan?
Um, ang isa sa dapat nating bantayan ay yung food poisoning, no? Ah, very common yan, not just sa Kapaskuhan, but in any types of celebration.
Mm-hmm.
Kailangan maayos yung ating pag-prepare, no? At pag-store at pag-preserve ng ating pagkain. Uh, siguradong malinis at fresh bago yung ating mga ingredients na gagamitin. Um, at malinis yung tubig na ating gagamitin sa pang-inom, pati na rin sa pagkain. Uh, isa sa mga paraan para maiwasan ito ay yung maging kaugalian natin yung paghugas, yung malimit na paghugas ng kamay.
Mm-hmm.
Mm. Doc Marco, alam niyo po yung food poisoning talagang naririnig na din namin yan eh. At isang cause nga siya, no? Tulad na nabanggit ninyo ng diarrhea. Karaniwan, Doc Marco, ang ating pong digestive, uh, digestive discomfort ay may kaakibat na abdominal pain, no? At maaaring kayang tiisin ito, pero madalas po may mga severe pain na din na nararamdaman. Ano po ang dahilan ng mga stomach or abdominal pain, Doc Marco? At kailan po ba kami dapat magpatingin na or magpakonsulta na sa isang eksperto tulad niyo?
Marami kasing cause ng abdominal pain. So, yung abdominal pain ng dyspepsia ay iba sa abdominal pain ng isang taong nagtatae. Uh, yung isang, yung abdominal pain ng appendicitis ay iba din sa abdominal pain ng isang taong may gallbladder stone, no? Ako, I would advise na any type po ng abdominal pain or anong uri man ng abdominal pain, uh, mahalaga na tayo ay makapagpakonsulta sa isang espesyalista para ma-examine, no? Uh, ng tama at uh, magawa kung anong test na mga kailangan at ma- nang sa gayon, mabigyan ng tamang, uh, lunas or gamot uh, based doon sa kanyang nararamdaman.
Mm-mm. So talagang napaka, ah, importante po no, ng pagpapakonsulta sa ating mga espesyalista tulad po ni Doc Marco, mga health checkers, no, nakin-, narinig po natin ang advice ni Doc Marco na kapag tayo po ay nakakaramdam ng mga, ah, sakit sa tiyan, ay talagang mas maganda na naa-assess ng ating mga eksperto. Doc Marco, alam niyo po, panahon man ng Pasko o hindi, ano pong mga senyales at sintomas related po sa ating mga digestive system na hindi dapat balewalain o mga dapat nating bantayan at ikonsulta sa ating mga eksperto pa?
Yung mga simptomas na any, any symptoms na may kinalaman sa ating digestive system, ito yung pananakit ng tiyan, bloatedness, pagsusuka, pagtatae, no? Lalo na yung pagdurugo, no? Pagdumi ng dugo or pagsuka ng dugo, uh, pangayayat, tapos yung pagkawala ng ganang kumain. Ito naman yung mga karaniwang simptomas na related sa digestive system. And tulad ng aking na-mention kanina, no? So any type of symptoms na related sa ating tiyan, mas mahalaga na tayo magpakonsulta sa espesyalista para ma-assess ng tama, no? At para mabigyan ng tamang lunas.
Mm-hmm. Doc Marco, pwede niyo po ba kaming bigyan ng idea? Ano po ba yung exper-, eksperto or kanino po bang mga expert kami dapat magpatingin kung sakali kami ay magpapakonsulta na?
So, so pwede tayong magpatingin sa isang internal medicine specialist, no? Uh, or pwede naman tayong dumiretso sa isang gastroenterologist. Uh, ang mga internal medicine specialist, nag-train din naman yan at may kaalaman din naman yan. Din naman sila sa mga sakit na may kinalaman sa ating digestive system. Kami naman gastroenterologist ay yung mga nag-specialize, no? Um, specifically dun sa mga sakit ng digestive system. So, um, ang isang taong nakakaranas sa ganitong, ganitong simptomas ay maaaring kumonsulta sa isang internal medicine specialist or is-, sa isang gastroenterologist.
Doc Marco, bago po natin isara ang ating interview at pagkukwentuhan, marami pong nagtatanong, no, saan daw po ba kayo pwedeng matagpuan para po sa mga nais magpakonsulta?
Uh, currently, no, uh, I'm having my clinic sa Saint Luke's Medical Center, Global City, at saka sa Asian Medical Center sa, sa uh, Muntinlupa.
Doc Marco, marami pong nakikinig at nanonood dito sa ating programang Health Check Plus. Muli, pakibigyan natin sila ng mga tips para sa maging healthy at happy ang kanilang digestive system ngayong holiday season.
Uh, sa akin, siguro simple lang, no? So tamang pagkain, tamang dami ng pagkain at tamang pagkain, tamang uri ng pagkain, no? So I'm sure, uh, ngayong Kapaskuhan, no, ang daming parties, ang daming reunions, tulad ng ating nasa na-mention. So kain tayo ng mga lechon, no, kaldereta, menudo, embutido, mostly mga karne, no? So huwag kalimutan kumain din ng gulay kasi it will definitely help, no, para sa ating digestive system, uh, para at least ma-regularize yung ating bowel movement na, uh, na related sa pagkain ng labis na karne.
Maraming maraming salamat po, Doctor Marco Luciano R. Medina. Sana po ay bumisita po muli kayo dito sa Health Check Plus. Mga health checkers, huwag po kayong bibitaw. Makakasama naman natin ang isa pang eksperto para pag-usapan ang good food for the soul. Wellness tips, susunod na.
Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, sampung libo na po tayo sa YouTube at Facebook. Pagtulungan po natin abutin ang fifteen thousand sa pagtatapos ng twenty twenty-four. Maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang Q R code na makikita ninyo sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!